Hello guys! Welcome back dito sa ating channel. For today's video, Ilocano Terms naman ng iba't ibang gamit sa bahay ang ating matututunan.
Simulan na natin, guys!
Kung sinong makakasagot, ito ang reward.
Number 1. Ano sa Ilocano ang upuan?
Tugaw! Tugaw!
Tugaw.
Go.
<laughs> Eh, basi-basi lang. <laughs> Sakmol kami. Number 2. Ano sa Ilocano ang pintuan?
Ridaw. Ridaw, guys.
Ridaw.
Ridaw.
Or, in other words, ano pa?
Arwangan.
Oh, ba't lang?
Arwangan.
Umbo.
<laughs>
Next. Ano naman sa Ilocano ang bintana?
Sarming.
1, 2.
Tawa. Tawa.
Tawa.
<laughs> Saan galing yung sarming?
Sarming. Wait lang.
Okay, next. Ano naman sa Ilocano ang sandok?
Aklo. Aklo, guys. Aklo.
Aklo.
Awan other words na din ya.
Aduwads. Aduwads.
Next. Ano naman sa Ilocano ang salamin?
Sarming. Sarming guys, sarming.
Charming. Charming.
Sadya ko pag-atatay.
Ano naman sa Ilocano ang sangkalan?
I can't hear you.
Landek.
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 Landek. <laughs>
Hindi ka ano eh. Ala! Nagado! Nagado na eh. Nagado todo.
Ano sa Ilocano ang hagdanan?
Hagdan,
1, 2, 3.
Agdan.
Agdan.
Agdan ko na tatay.
<laughs>
Hindi naman, di kasi mong bat.
Agdan ko na. Anak ko na kanina tay.
Hagdan.
Ay, sige. Sorry.
Ano naman sa Ilocano ang palayok?
Paryok.
Ayos! Lugi.
Okay. Ano naman sa Ilocano ang higaan?
Pagidaan. Pagidaan.
Pagindaan.
Eto si gutom na gutom eh.
I watching.
Okay, guys. Ano naman sa Ilocano ang Kama.
Bagidaan. Nalpas na yun.
Hindi.
Pom.
Kama.
Mali.
Bedsheet ay.
Katre. Ang awan din, baga ni Lolo, doble day. Awan day, baga day.
<laughs> No coaching, please. Ulitin niyo, ano ba yung sa kama?
Pagkatre.
Katre.
Katre.
Okay, ano naman sa Ilocano ang kalan na di uling?
Dalikan! <laughs> Dalikan! <laughs>
<laughs> Ah.
Dalikan.
Ano naman sa Ilocano ang mangkok?
Malukong! Malukong. Malukong.
Daitan.
<laughs> Wala na, papo. <laughs> Uy, kunti lang naman.
Mati lang.
Magtira ka.
Huh?
<laughs> Ano sa Ilocano ang banig?
Ikamon.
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 Uy, gayam ikamon.
Ikamen.
Ikamen. Ikamen.
Ikamen. Ikamen.
<laughs>
Basta lang ay dahil.
Next. Ano naman sa Ilocano ang kumot?
Ules.
Nice.
Ules. Ules.
<laughs> Uy, nakasubo rin.
Laki. Karstang.
Ano sa Ilocano ang unan?
Pungan.
Pungan.
Pungan. Pungan.
Uy, sabay.
Siya
Muna.
Sabay kayo.
inulit ko. Oh, di.
Walang kakain, sabay kayo.
Sige, ito ilan tarlay.
Okay.
Chicken. Baba. <laughs>
Ano sa Ilocano ang walis tingting?
Sagad.
Sagad or kay-kay. <laughs> Sagad or kay-kay. Ito lang kan kasi kayo.
Adi la sikan.
<laughs> Ala, sikan.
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 Kala itiramon.
Ala, sikan ba?
Ala, ore
<laughs> Oray.
Ang bingin na hindi.
Ala itiramon.
Come here. Come on na ah.
Come on.
Go, go na. Go. You eat one.
Come on.
You eat one.
Come on.
You eat.
I got sit down. I got sit down.
Oh, go na.
I got sit down.
Come on.
Okay. You don't like?
Yeah.
Okay.
Come on.
No, mama.
Next.
Baka wala tong ano.
Ano naman sa Ilocano ang walis tambo?
Saplid.
<laughs> Saplid.
La.
Oh, salah, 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 salah.
<laughs>
Sige. Game.
Ano sa Ilocano ang basahan?
Pigad. Ay.
Pigad.
Pigad ano ano.
Or
Or
Basahan na. Pigad wenno punas. Nisnis or rigis.
O, dua kayo. Dalawa kayo. Nasagot nyo dalawa. Kawawa naman yung isa. Ano? Ito na. Ano ang Ilocano sa pagkain?
Makan!
Makan! Makan!
Makan! Siya mo na!
Makan! Nagsabay tayo, yes.
<laughs>
Maunay, siya mo na.
Oo na, nagsabay tayo, yes.
Oo na, sitik yes.
Basila kanya kababain, yes.
<laughs>
<laughs> Dahil.
Ano naman sa Ilocano ang tubig?
Danom!
Danom! Danom! Danom! Danom! Mainom.
Sino mo na?
Awan siya. Siya latan. Awan na siya latan.
Dua kayo.
Duta ka no.
Nagsabay kayo. <laughs>
Basila nga kababain.
Ang tadi.
Oo.
Ano sa Ilocano ang ilaw?
Silaw!
Silaw!
Silaw! Silaw!
Silaw, siya mo na.
Awan, oh. Silaw, lampara.
Lampara, silaw.
Ay.
Silaw.
Silaw.
Ano naman sa Ilocano ang tabo?
Tabo!
Tako! Tako!
Tako!
Tako! Tako!
Tabo, tako. Oy, nagado! Promise po! Ado na.
Mayat.
<laughs> Ala. Bati-bati lang.
Next.
Tabo, tabo.
Tako. Ano naman sa Ilocano ang pamaypay?
Paypay!
Paypay!
Paypay muna na sa.
La.
Oo na. Ado din na na pay.
Na. <laughs>
<laughs>
Ngangal-ngalan. Di mo sama ngal-ngal-ngalan, no.
Alpasin. <laughs>
Pinilmon na latan. Ano sa Ilocano ang duyan?
Indayon!
Indayon!
Indayon! Indayon!
Oh,
Indayon.
Indayon.
sabay.
Yan ang charger mo.
Hala, uri kita pinakot na.
Last one.
Hindi na pinakakaan.
Wala na. <laughs> Oh, last.
Ano?
Ano? Last na to. Ano sa Ilocano ang haligi?
Pader! Ay!
Bakod!
Haligi sa bali, di ba?
Haligi.
Adigi.
Adigi.
<laughs> Adigi.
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 Wow, nagimas.
Oh, may isa pa. Sige, subo mo na.
Isa pa.
Oh.
Bagay ka.
Ano naman? Oh, baka last na to. Ano naman sa Ilocano ang dingding?
Pader!
Pader! Pader! Ay, madilok Tagalog din di pader.
Pader.
<laughs>
Papa! Adig. Ay.
Ano?
Adig.
Diding!
Diding.
Ah, dapat last neta. Last pa. Oh, last neta. Last na talaga.
Bagong.
Gustunan. Nalpasan.
O, kay to ginawen.
Babay ko na siya.
Okay guys, yan muna sa araw na ito. See you next video. Bye!